Doon lang yung dagat. Ah, nakatingin sa akin. Dami!
Hindi naman sa akin. Yun, dalawang puti. Mga ano, hindi sa akin yun.
Ay, ang brown. Ayun yung parang naglalaro.
Oo. Yung puti doon, yung dalawa akin yun.
Axel, oh, naglalaro sila. Axel.
Ito lo, kanina po ito.
Hello. Mabait to?
Oo.
Baka kasi bigla na lang kami tulak.
<laughs>
Ah! Ano si Goat Simulator? <laughs> Halika, Axel, puntahin. Hala! Sinasakyan!
Yung dalawang puti na maliliit, maliit pa.
Ayun, Axel, puntahin natin.
Ooh.
Sinasakyan nila.
Ngani.
Ooh.
<laughs> Oh, sinasakyan! Axel, ah!
Ooh.
Ano ginawa niya?
Yun.
Ayun na dyan ah. Ooh.
Ay, mama niya yan?
Ay, iba kulay.
Saan kaya yan nagmana? Hoy!
<laughs> Kabayo.
Ay! Hoy! <laughs> Mabait yan pag hinawakan. Si Goat Simulator!
Kumakain.
Eh, nagkikembot. Hoy! Hoy! Ah! Ano? Hinihintay mo yung anak mo?
Asan eh? Ay, bumalik sila doon. Ooh!
Oh!
<laughs>
Ew! <laughs> Sinasakyan.
Uy, dyan, dyan. Ba't?
Bakit yung isa sinasakyan, oh? Ew. <laughs> Ayan, naglalaro sila.
Ooh!
Ew. Axel, dali, Axel! Ew.
Ooh!
<laughs> Relax!
Ayaw na rin. May kalaro ay.
Tawagin mo daw, Chan. Ayun na naman sila. <laughs> Chan, Chan, tawagin mo!
Ang pinapainom yan, takbuhan sa akin.
Nauuhaw.
Ayaw man! Yan pa yung... Ano pangalan ng isang kambing?
Ano? Mary.
May kalaro eh.
Si Suzy Sheep.
Mary had.
Ialis yun doon.
Ilan sa tatlo?
O yung white na kambing pag
Wala na.
Yung malaki, yung malaki.
ini-zoom ko, umiilaw.
Opo.
<laughs> Umiilaw.
Andun na sila, oh.
Eee!
<laughs>
Ayaw bumaba.
Ano po ito, Lola? Lupa niyo pa rin po ito?
Oo.
Ayun, lawak.
Hanggang doon. Doon.
Ang lawak.
Hanggang doon sa manyo pa doon.
Ah, pwede pala patayuan pa ng bahay dito, oh.
Oo.
Mm.
Bakit yung black and white parang aso? Axel, bakit yung black and white parang aso?
Ay, grabe ginawa mo namang aso.
Cheese!
<laughs> Selfie.
Tumingin baga. Yeah!
Mhm.
Inaano yung puwet?
Yun, tinawag na. Yun! Ando na. Ando na.
Eto Lola,
Yan, tatlong yan.
Why?
Uy! Lakad.
Ew!
<laughs>
Sinusundan nila. Uy!
Aray ko.
Say cheese! Say cheese!
<laughs> Baka habulin tayo diyan.
<laughs>
Dahan-dahan.
Kasi pag nadapa daw yung, ano, yung kambing, ano, magiging maninigas daw yan. Kasi yung iba, yung tae, nagtitipon-tipon.
Dito naman tayo na. Kambing.
<laughs> Bilong-bilong.
Black na black.
Ito na hindi ako.
Ano to? Ano yun talaga, Axel, tong parang
Tatabog ko.
Asan na yung dalawa?
lugar ng mga kambing?
Yan nandito.
Ito pa yung isa, oh!
Chan, dito tayo, Chan, ah, yung dalawang kambing.
Uwi na! Uwi na!
Uy!
Uwi na!
Ano to, playground ng mga kambing?
<laughs>
Oo.
<laughs>
Dito ko dinadala bawat umaga.
Parang konting rinig na rinig yung ano, yung, ano nga yun, Axel?
Ay, dyan na sila, Chan, oh.
Parang wave ng dagat. Axel, parang konting rinig yung wave ng dagat.
Tinatali niyo pa po yan, Lolo?
Ha?
Tinatali niyo pa po yan?
Hindi na. Hindi na. Yan ganyan na lang tinatali ko.
Mabuti po hindi tumatakas sila.
Hindi naman tumatakas.
Uy, Chen, wag.
Huwag matatakot.
Hawakan mo daw, Chen. <laughs> Baka manipa.
<laughs>
<laughs> Dito ka. Mi. <laughs> Tatakot.
Ming! <laughs> Natutuwa. Oh, tinan mo, nag-iilaw baga!
Patin daw.
Oh, glow in the dark. <laughs>
Chen, natatakot sa'yo, Chen. <laughs>
Yung nanay ang parang mabait.
Mabait naman yung ano, yung inahin.
Yung nanay, hindi naman niya masyado natatakot.
Hindi matatakot.
Ay.
Hinawakan ko yung ano, nanay.
<laughs> Iba mga anak.
Say cheese!
Chen, Chen, ang lambot nitong mga anak niya.
Yun nga eh. Hi!
Pwede.
<laughs> Natatakot.
<laughs> Uy, saan niya pupunta?
Ayan, paikot-ikot lang yan. Naghahanap ng kanilang kakainin. Ang ganda lang naman sila.
Ang ganda, Chen, Chen, oh.
Ha?
Ang ganda po dito ng tanawin.
Ang lawak ano?
Opo.
Tanggalin yung matutusok na kahoy. Natusok na ako eh. Me.
Yan ay yung mga puno ng mga are.
Me. Me. Susan sheep!
Mga kahoy natin.
<laughs> Nag-iilaw sila. Uy, grabe! Yung kapatid niya sinipa!
<laughs>
Ganun ito.
Tara.
Tara na, Chan. Bye, kambing.
Bye-bye.
Ano kambing?
<laughs>
Baka magsasakyan na naman yan.
Grabe.
Ano baga?
Pupunta na naman yan dun sa karamihan.